Luluto tayo ng adobong kuhol. Yan guys, oh, ang lalaki. Yan, sibuyas, bawang, luya, sili, tas mantika. Guys, oh, ang laki. So maglalagay na tayo ng mantika. Yan, first time ko guys magluto nito. Napanood ko lang sa YouTube. Bawang, sibuyas, yan, luya. After 3 minutes, lalagyan naman natin tong kuhol. Yan. Maikli ang video nga lang to guys. Hindi natin papahabain. Yan. So guys, ito yung matagal din eh. Siguro mga 20 minutes to. Hintayin natin to ng 20 minutes. Matagal to guys. Inip tayo din eh. Ihintay natin siyang mamula guys. Yan, matagal-tagal pa yan. Mga 20 minutes mahigit. Nagtubig, ang daming tubig oh. So guys, uling nga pala yung ginamit natin, hindi itong gasol. Dahil matakaw kasi yan sa gasol. Matagal kasi itong <laughs> lutuin. Yan, after ano, siguro mga 30 minutes. Dahil uling lang yung gamit natin, kaya medyo mabagal. Yan oh.
Sabi po, bilang pero mga pasaglit nga lang.
Lalagyan na natin ito sili. Lagyan natin ng asin. Konting Magic Sarap. Amoy kuhol na kuhol na talaga to. So yan guys, naiga na yung tubig. Piniprito na guys to sa <coughs> piniprito na to sa mantika. So yan. So yan guys, oh, mukhang masarap na to kahit wala pang toyo. Ano pa lang to, Magic tapos asin, yun pa lang. Tapos yung mga bawang, sibuyas, luya, sili.
Parang luto na yan, Dick. Luto na yan.
Yan.
Kahit hindi mo nalagyan toyo.
Napanood ko lang to sa YouTube. Pero wala pang toyo, pero mukhang masarap na. Siya, nalagyan na natin ng toyo.
Ha?
Ang bango.
Iinom ka? Ay, ang tubig mo. Tubig mo.
Sayang guys, hindi ako nagiinom. Kung ako nagiinom, nako. Ubos to. So guys, ito nga pala ano, 1 kilo. Tapos ano gamit nating uling, tatlo. Yun ang tira. 30 pesos, tatlong balot. 10 ang isang balot. Tatlo din.
So guys, <laughs> yan, okay na to. Ang bango. Natagalan lang talaga ako dun kanina dahil nung ano, nung nagtubig siya kanina kaya matagal. Matagal maiga yung tubig niya, yung nagtubig. Nasa ano, 30 minutes bago maiga yung ano, pagkatubig niya. Nagtutubig siya guys. So yun guys, so okay na to. Napanood ko sa YouTube, mga 7 minutes yung video niya. Tayo mga 4 minutes lang. So yun guys, okay na. Luto na, hahanguin ko na. Is ng ano natin kanina, 41, ngayon 24 na lang. Yan guys, luto na. Tabi, tabi, tang init! Yan guys, may isang oras ko niluto. Pawisan ako eh. Yan, okay na. Yan guys, okay na. Thank you.